Matapos itong second chance points ni Abay mga idol tapos nag-dead ball, pinalitan siya ni Coach Tim with Calvin Oftana. Now, ang lineup na po ng Gilas ay sina JB, Scotty, Oftana, Papa Dwight at AJ Edu, in which noong game po na ito ay ito ang nag-click na lineup ng Gilas para matambakan ng Iraq sa third quarter. No play po ang ginawa dito pero since itong apat po na ito ay mga pwedeng tumira talaga sa labas, mas effective silang nakakapag-drive ngayon. That's why I think kahit struggling po si Oftana ay binababad pa rin siya kasi threat pa rin siya from the outside even though masasabi mong disappointing talaga ang mga numero niya sa torneyong ito. Close out din kagad sa kanya yung defender dyan. Kaya mas madali ang swing doon kay JB. Good look ang nangyari kaso hindi po maganda ang laro ni JB this game, mintes. One thing talaga na nagpapabenepisyo sa lineup na ito ay na-activate po si Scotty. Kita po natin ang mga tendencies niya. Tumitira naman siya from the outside pero mas pinipili niyang wag na lang din tumira. Kahit na I can say na pwede naman talaga. Dito, maluwag ang depensa pero hindi siya tumira. Sag talaga yung defender sa kanya. Even nung pinasa muli sa kanya sa corner, ayun, hindi pa rin tumitira. Now isipin po ninyo na may Junmar pa dyan, then may Edu pa. So kahit na bigger lineup yon, nahaharangan naman nun yung mga driving lanes ng guards natin. Kaya nga ngayon nakakapag-drive at nakakapag-kick ng maganda si Scotty kasi more spacing talaga sa Gilas. Tapos na ang NBA, tapos na rin po ang PBA pero may FIBA pa po tayo na paparating mga idol at may bonus pa rin po si 1x Sports sa una nyong hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan, mapa NBA, PBA, Japan B-League, FIBA o iba pa mga idol. I-click nyo lang yung link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas PB lang naman yan. Yung smaller lineup din po means na mas nakakatakbo sila tulad nitong heat check ni Papa Dwight, mabilis na 6-point lead na kagad yan para sa atin. At ang isang bagay din po kaya naging effective ang lineup na ito ay dahil dominating sa depensa si AJ Edu. Sa buong laro po, dama yung pagiging malaki at versatile niya na player, contesting yung mga tira sa rim, mga floater, tsaka pagtapat din sa smaller players. Dito, nakaagaw pa siya which propels din yung isa na namang fast break para sa Gilas. Nanampal tuloy si Tito Japeth. Now, si Newsome naman po ang pumasok kapalit ni Scotty at same lineup pa rin naman. At again, umatake na naman po tayo sa transition kasi mas nakakatakbo tayo with Junmar on the bench. Mas gumanda talaga ang laro ni Papa Dwight at nakapag-end one pa. Pasok ang free throw niyan, 10 na po ang lamang. Actually, ginagawa to sa atin ng mga kalaban natin na heavily guarded po ang poste kasi nga sa triangle natin ay nagiging focal point yung post player. Yan din po ang dahilan kung bakit hindi nakakapag-dominate si Junmar kasi programmed talaga yung depensa para pigilan siya. Dito may advantage yung big man kontra kay Newsome kaya dun din syempre papunta ang bola para sa Iraq. Pero like we said, yung mga ganitong bagay ay pinaghahandaan ng mga kalaban at dumating nga ang help defense ni Brownlee from the weak side.
Ginawa muli nila yan sa susunod na possession. Si Oftana naman ang nagfo-front this time. Malamang if makuha po ng Iraqi player yan sa ilalim ay makakascore siya. Ang laki niya eh. That's why importante ang pag-help at importante rin na may mga maliliksi kayong player in doing that. Nagawa ni Oftana na hindi na nga actually kailangan ng help kasi napurnada niya yung pasa single-handedly. So dahil sa depensa rin natin, nakakapag-create tayo ng offense. Hindi naman sa pangmamaliit din po ng players, no, pero kung hindi kasi mga shooter tong Iraq tulad ng Chinese Taipei at New Zealand na parang mayorya ng mga players eh pumupukol talaga sa labas. Then wala rin silang mahusay na mahusay na guard na kayang tumusta ng mga perimeter defenders natin. Ngayon nga, sila naman ang may pangit na spacing kaya hindi natin kailangan maghabol sa labas para mag-close out. Then ayun, another score in transition. Sa mga naipakita po natin, literal na wala pong field goal ang Gilas dito na nanggaling sa triangle offense nila mga idol, pero marami naman ang galing sa magandang depensa tapos nakakascore naman sa kabila. Yun ang nagpropel din sa kanila sa third quarter lead na ito. Sa tulong na rin niya nung tamang timpla ng mga players na maliliksa rin and can hold themselves sa depensa. Sakto rin na nag-click yung mga good looks natin from the outside kasi sa mga last games natin eh kahit maganda ang look, nagmimintes pa rin. Dito na muna tayo mga idol, alis na rin kasi ako at sasabak na ako sa first official marathon ko ngayong Galaxy Manila Marathon by Run Rio. Hopefully, makasub 4:30 tayo, yan ang goal ko. Kaya ano po masasabi niyo sa video natin ngayon, ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.